What's up? It's your boy Axie Times! At sasabihin nyo ba, kalokohan to? Hindi guys, investment to. Bakit kayo mag-i-invest? Unang-una sa lahat, mababa ang prices. Alam natin yan eh. Pangalawa, pataas na lahat ng crypto. So ibig sabihin, buy low, sell high. Lahat na pataas. Gets nyo yung logic? Pangatlo, hindi pa fully released ang game ng Axie Homeland. Ito yung maganda eh. Ito yung maganda guys. Kasi mga investor, pumapasok yan prior ng mga balita or kakabalita pa lang na may i-release na full design ng game. So, as an investor ng company, yung mga moves ng company, yan yung nagpapagana sa atin eh, as an investor. So, pang-apat, may mga papasok na iba pang laro which will also support the economics of other games in the Ronin blockchain. So guys, nagkakaapektuhan yan. Kung yung company mo ay nagba-branch out ng iba't iba pa at naka-invest ka dun, anong ibig sabihin? 'Di ba? Gumagawa sila moves para ma-survive yung company nila at pagandahin ang economics nila. Panglima, ito ang pinakamaganda guys. Ito yung pinakamagandang sense ng Axie Homeland. Pwede mong pagkakitaan at pinapataas ang value ng assets mo kumpara sa house and lot, kumpara sa kotse. Ganito guys eh, kasi kung house and lot, oo, tataas yung value, pwede mo ipaupa. Oo, may utility, di ba? Parehas. Pero hindi ka rin pwede tumira sa bahay na yun. O pwede mo ibenta pag tagal-tagal. Same-same lang yung logic natin, guys. Na pwede kang kumita sa Axie habang pinapatagal mo at habang nilalaro mo. Ako ay may at least, sabihin natin 10,000 pesos per month sa Axie Homeland. Dito guys sa Axie Homeland, pataas lang ng pataas yung kitaan kasi padali lang ng padali yung kitaan. Tsaka guys, mas mabilis ang kitaan sa crypto kumpara sa stocks. Depende sa pipiliin yung company yon. So ganito, bakit kayo bibili ng kotse na magle-less 50% agad pag tagal-tagal, o bibili kayo ng Mystic Land na 2 linggo pa lang kumita na ako ng 200,000 pesos dahil sa timing ng market. Totoo yun guys, bumili ako ng Mystic na $6,000 Which is 300,000 pesos na pag tumagal ng 2 weeks, tumaas ng $4,000 kasi nga pinasok yung AXP earning. Isang feature kung pwedeng palevelin mo yung mga Axie habang nilalaro mo yung Homeland. So guys, sana magustuhan niyo talaga yung content ko kasi pinapaganahan ko kayo, hindi ko kayo ida-down. Karamihan ng mga tao negative ang sasabihin, SLP mababa, AXS mababa. Pero usually SLP lang alam nila. Yung surface ng game. So guys, kung talagang mahilig kayong mag-invest, kung talagang mahilig kayong kumita habang natutulog, guys, dito sa channel ko, Ronin Games lang ang aking i-cover, hindi lang Axie. May balita na March 15, ilalabas na yung Apeiron coins, which is $0.11. Dito guys, papasok ako ng pera eh. Para pagka siguro 1 day or 2 days, bababa na yan yung value ng pera kasi maglalabas na yung pera, maglalabas na ng mga pera yung investors. Same lang ng gagawin ko, which is the same day, second or same week, kung pataas pa rin yung value. Dito guys, sa channel na to, tutulungan ko kayo paano kumita dito sa number 1 gaming crypto game. <laughs> Gaming crypto game. So, please, support nyo ako at kung napanood nyo hanggang sa point na to, sobrang thankful ako kasi napakabago pa lang ng channel ko. Hindi ako ganun kagaling gumawa ng mga content. Ang ano ko, ang laman na ibibigay ko sa inyo, information, mga kaalaman. So guys, please, kung gusto niyo yung video na to, like it, then subscribe. Kasi bihira lang ako gumawa ng content, hindi ako gagawa ng trash content. Okay guys, thank you for watching and please stay tuned. Bye-bye, this is Kuya Axie Times.
Subscribe now.